Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, matinding bardagulan nila to. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Syempre, excited tayo dahil inaabangan natin kung sino nga ba magiging officially candidates ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Totoo ba talagang magsisalihan yung mga frontrunner na pinag-uusapan natin lagi? Talaga bang sasali ba si Ahtisa Manalo? Talaga bang sasali ba si Kathleen Payton? Sila ba talaga ang magbabardagulan dito sa Miss Universe Philippines? Siyempre, abangan natin yan. Siyempre, may mga pangalan tayo naririnig na malalaki katulad ni Samantha Panlilio, Samantha Bernardo, uh, Ahtisa Manalo, Kathleen Payton. Ayan yung mga inaabangan natin kung magjo-join ba. Kasama pa si Maureen Montagne, di ba? So, isa, isa rin to sa mga nababalitaan natin na nako, mukhang jo-join talaga dito sa Miss Universe Philippines. But, sa ngayon guys, sa totoo lang, meron palang thirteen candidates ang Miss Universe Philippines na ito talaga, officially talaga na kandidata na talaga sila dito. Pero sabi ko sa inyo, yung thirteen na to, kahit wala pa dito sila Ahtisa Manalo, Maureen Montagne, Kathleen Payton, ay talaga naman, masasabi ko, matinding bardagulan na to ng mga kandidata. So, saan bang mga lugar ang meron na talagang officially candidates sa Miss Universe Philippines? Australia. Filipino community from Australia, ayun talaga meron ng kandidata sila na isi-send nga dito sa Miss Universe Philippines. Siyempre, kaabang-abang dyan yung pambato ng Australia. Kasi siyempre, una, magaling tong kumuda. <laughs> She's from Australia. Marami mga Filipina beauty na lumalaban from Australia. Alam mo yon na talaga namang iba talaga ang kanilang com skills, iba yung ganda na meron sila, iba yung galing. Kaya yung pambato nila ngayon, abangan natin yan. Kasi syempre, Hindi yan basta-basta. Alalahanin natin Catriona Gray from Australia, di ba? Kathleen Payton from Australia. So, nakita naman natin kung paano sila mamayagpag pagdating sa mundo ng beauty pageant. So, ngayon tingnan natin kung ano yung ipapakita ni Kimberly Street sa competition ng Miss Universe Philippines, kung isa ba to talaga sa mga kakabog. At kahit nga sa mga Miss Earth natin, di ba? Miss Earth Philippines, meron tayong candidates doon from Australia, pero nakita naman natin kung gaano siya kabongga. At yan ang abangan natin dahil panibagong pangalan, panibagong ingay. And then, kandidata from Bukidnon, si Natasha Bayujo, Bayu, Bajuyo. Ah, actually, ang nakikita ko sa kanya, Filipina Beauty. Pero hindi ko alam kung ano ang eksena niya at paano ba ang com skills niya, magaling ba siya sa pasarela. Hindi masyado pinag-uusapan, pero yung ganda na meron siya talaga, true Filipina Beauty. Hindi natin alam kung ano yung i-offer niya sa Miss Universe Philippines at kaabang-abang talaga ngayon pa lang. Andiyan dyan din syempre yung Camiguin na si Reti Rosa. Ay nako, sabi ko sa inyo, etong babaeng to, parang feeling ko, kabugera. Gustong gusto ko yung eksena niya, yung mukha niya, talagang panalo. Pero hindi ko alam kung gaano siya katangkad, pero excited ako sa kanya. Yung sa Florida, ay nako, grabe. Candidates from Florida. Ito ay Filipino community from Florida. And then of course, uh, Matea Smith. Uh, nakikita ko dito sa pictures na ipinadala nila ay isa siyang Afro girl, o, di ba? So, hindi ko alam kung black beauty siya, pero for sure, makudato si ate. <laughs> So, nakakaloka kasi ang ganda-ganda niya. At tignan natin kung ano ang eksena niya dito sa Miss Universe Philippines. Oh my God, kinakabahan ako. And then, of course, from Iloilo, nakakakorona lang nung nakaraang linggo. Ito ay wala nang iba kundi si Alexi uh, Brooks, na sinasabi nga na kahawig ni Susubini Tonsi. Yung ganda niya, sa totoo lang, talaga naman nagagandahan ako ng bonggang-bongga. At parang feeling ko, oh my God, ito talaga si Alexi ang isa sa mga masasabi natin frontrunner ngayon dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Malakas ang chance niya for the crown dahil malakas at magaling siya. But may mga nagsasabi na si Alexi daw ay talagang galing na sa Amerika. So, hindi ko alam. Ang alam ko, athlete siya. <laughs> Hindi ko alam na galing na siya sa Amerika. Black, ano kasi yung father niya eh, Black American. So, parehas kami, di ba? So, yon. So, tignan natin uh, kung ano yung i-offer niya. Kasi, uh, maganda talaga si Alexi, di ba? So, tingnan natin. Kaabang-abang yan. And then, of course, kag Kananga.
Sa kananga naman, ito ay si, ano, tawag dito, Natasha Jong. Dati siyang kandidata sa Binibining Pilipinas at Miss, Uni- Miss World Philippines. Makuda ang babaeng to. Pagdating sa kanyang communication skills ay talaga namang masasabi ko, oy, magaling ang com skills nito. Pero hindi ko lang alam syempre kung paano siya maghahanda sa competition at ano ang gagawin niyang transformation na makikita natin sa kanya sa darating na laban niya dito sa Miss Universe Philippines. I'm so excited. Gusto ko din yung pambato ng Leyte na si Angel Tambal. Alam naman natin pag Bisaya, talagang magaling sila at exotic ang beauty na meron ang kanilang pambato. Kumbaga parang, ewan ko, malaki kasi yung tiwala ko sa mga taga-probinsya. Mas parang yung beauty nila talagang pumapalo talaga pagdating sa international pageant. Kasi iba eh, yung dating nila, talagang alam mo yun, nagiging matapang talaga sila pagdating sa international pageant. And alam natin ang mga taga-Leyte talagang mga palaban yan. And then gusto ko rin yung pambato ng uh, California. Siyempre, Northern California na si Carla Carter. Yes, maganda siya. Kung face value ang pag-uusapan, ay nako, kabog talaga ang beauty na meron siya. Kaya lang hindi ko lang alam kung gaano siya kapayat kasi parang nakikita ko sa pictures na sobrang payat niya. So hindi ko lang sure kung talagang payat na payat ba siya, pero yung face value ay talagang sabi ko sa'yo, panalo. Saka syempre exciting to kasi alam mo yon, for sure makuda din to si ate. And then, tingnan natin kung ano yung pasabog na gagawin niya. And then, meron din Southern uh, Carolina, uh, California, si, si Janet Hammond. Pero ako kasi mas gusto ko kasi yung Northern California eh, na si Carla Carter. Kasi yung beauty kasi ni Carla Carter talagang parang alam mo mabenta. <laughs> So, tingnan natin kung sino talaga ang ano. Kasi may mga babae naman na hindi photogenic. Tapos, pagdating naman sa video or sa live, talagang wow, ang ganda-ganda, di ba? So, tingnan natin yung mga i-offer ng mga to. So, meron din Occidental Mindoro na si, ano? Sino ba pangalan niya? Wala siyang pangalan dito. Pero, uh, parang feeling ko, uh, lumalaban talaga siya sa pageant, yung from, ano, Occidental Mindoro. And then, Tuguegarao. So, very Chinese beauty. Parang kung papansinin mo, kamukha niya si Bianca Manalo, di ba? So, natutuwa ako kasi parang, alam mo, may mga bagong faces talaga na ipinapakita ngayon ang Miss Universe Philippines. At Talagang tingnan natin kung sino ang mag-shine sa kanila. And then from United Kingdom. Oh my God. Yung from United Kingdom, si Christine Chok. Oo. Maganda din siya. Talaga yung beauty niya. Alam mo yon, yung parang beauty queen talaga na masasabi mo na, oh my God, iba din ang beauty niya at parang feeling ko kakabog din siya ng bonggang-bongga. So sila ang thirteen candidates ngayon na officially talaga ng Miss Universe Philippines. Pero syempre, marami pang madadagdag. Mag-expect tayo na aabot sila ng fifty or forty candidates itong taon na to. Possible. Possible na ganong kadami. Kasi marami pa mga pageant ngayon sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ang talagang inaabangan natin. Andiyan pa yung Quezon City, Quezon Province, uh, Batangas, Makati, Mar uh, Cainta, Rizal. Syempre, may mga kandidata pa yan. So, mag-expect talaga tayo na forty candidates or more pa ang Miss Universe Philippines ngayon. Sabi nga nila, abot daw ng ninety. Parang feeling ko naman hindi naman totoo yun. Feeling ko, mga forty to fifty, fifty na yung pinakamadami. But syempre, excited tayo kasi syempre mga bagong mukha, mga bagong pangalan, at saka syempre tingnan natin kung ano yung ipapakita nila. At sino nga ba ang mga veterana na, na makakapasok dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. So yun yung mga abangan natin. Kasi alam niyo sa totoo lang, it doesn't matter naman kung may experience o wala ang kandidata. Kasi para sa akin, kung ano yung ipapakita nila sa competition at kung gaano ba sila kalakas at kung gaano ba sila ka-prepare para sa competition nila, eh ayun talaga yung dapat mong alamin. Kasi kahit sabihin pa natin veterana na sila, eh kung wala naman silang ginagawang pagbabago o transformation sa sarili nila, eh di baliwala din. Ang alam ko, basta magaling ka, mananalo ka. So, yon. So, isa nga dito sa mga pinag-uusapan ay ito ngang si Alexie Brooks ng Iloilo na talagang masasabi ko, ang swerte niya kasi talagang napahanga niya ang mga tao. Pero kasi dapat lahat ng pageant, ng national pageant or ng ano, dapat may interview ang mga kandidata kasi para hindi rin unfair sa kanila. Kasi tayo kasi nakita natin yung Miss Iloilo, yung pageant nila, yun yung pinaka nakaganda dito. At nakita natin kung paano ito lumaban si Alexie at naipakita niya sa lahat kung ano ang meron siyang baon dito sa competition ng Miss Universe. At talaga naman lahat ay namangha sa kanya in terms of yung performance level, beauty, and then ando doon din kung paano talaga siya sumagot sa mga Q and A. Ayun. So, talagang mawiwindang ka. But for me, syempre, kailangan pa rin i-prepare nila kasi alam niyo sa totoo lang, ako, ako, ako tatanungin niyo, maganda ang flavor na ino-offer nito ni Alexie. Sa totoo lang kasi si Alexie kasi ang nakikita ko rin na pwedeng manalo ng Miss Universe Philippines this year. Kasi why not, di ba? Bagong offer ito sa Miss Universe ng Pilipinas. At tignan natin kung paano nila ipapanalo talaga ang national pageant. So, yun lang. So, sa mga team ni ano, ni Alexie, nananawagan ako sa inyo na sana pag-aralan yung maigi talaga yung laban ninyo. Kasi syempre matindi. Marami kayong makakalaban. Hindi lang sila basta-basta. Ayun nga, nabanggit natin sa thirteen. Parang feeling ko lahat sila talagang, oh my God, palaban. Hindi naman yan mananalo ng Miss Universe Philippines title sa kanilang mga probinsya kung hindi sila ganong kabongga. May mga taga-ibang bansa pa. Syempre, iba yung, yung pagiging liberated ng mga to, iba yung atake ng mga to. So, wag tayo magpakasiguro. So, dapat nyo i-prepare talaga ng todo-todo. Kasi sa lakas ng tao na sumusuporta sa kanya ngayon, I think panalo na kayo doon. Pero syempre, ang performance pa rin at kung paano niya ipapanalo ang competition, doon pa rin titingin ang tao. But naniniwala akong kayang-kaya niya to. So, yan! Kayo guys! Oh my God! Excited ba kayo sa darating na Miss Universe Philippines? At sino sa tingin ninyo sa mga nabanggit nating kandidata ang nakikita ninyo na talagang makikipaglaro ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to? So please comment below para at least malaman ko naman at marinig ko naman kung ano naman ang thought mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan i-like ang video natin today. At saka syempre, don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!